So, ayan, good morning mga ka-viewers, mga mi. Ayan, magluluto ulit tayo ng ulam. Nag-order ako sa online ng scallop. Ayan, kalahating kilo. Tsaka dalawang pirasong isda para sa aming pananghalian. <laughs> Tama na yun. Eto na ang in-order ko, nakabalot pa. Ayan, alumahan, dalawang piraso, at tsaka scallop. Meron pala ditong scallop. Kaya, dati kasi naging paborito yan ng mga anak ko nung kami nasa probinsya. Pag nagluluto si mama, ayun, yan yung pinapaluto nila. Kasi gusto nila yung scallop. Yung capiz ba, na ang shell niya is white and brown. Yun, yun. Meron pala dito, may nakita ako sa online. Kaya, nag-order ako. Hiwa naman tayo ngayon ng sibuyas at bawang. Habang tayo ay nagpiprito, kasi mag-aadobo tayo ng scallop. Tanghali na kasi naglaba pa ako. Tapos lagyan natin ng luya. Ang luya namin, oh, natubo na. <laughs> Tubo na. Kapraso lang. Yan ulit yan. Lagyan natin ng luya kasi pampaalis to ng langsa.
Hugasan natin, ano natin, balatan mabuti kasi para makain. Kasi kinakain namin ito. Hugasan. Maliliit lang ang hiwa. Pag naglagay kayo ng luya, liitan nyo lang, gandahan nyo rin ang hiwa para nakakain siya. Kasama na sa niluluto mo, makakain siya. Gamot po ang luya dun sa mga may magang-maga, sa mga inflammatory. Saka sa sakit ng tiyan. Ang luto natin dito ay ano lang, tuyo, adobo lang. Ayan, hugasan na po natin ang ating in-order na scallop. Kuha tayo ng Ang lalaki nitong scallop na to. Oh, ano eh, malalaki po ito. Parang gusto kong alisin yung mga itim. Kailangan running water para malinis na malinis.
Hugasan ang plastic. Ayan. Bago itapon. Alisin yung mga ano para hindi siya babaho. Ayan. Patuluan bago ano, bago itapon. Diba? Mga tatlong hugas. Tatlo or apat. Para mas malinis. Ang lalaki ng scallop. Pero ito mga madam, mga may ano, parang gusto kong alisin yung itim kasi hindi sila kumakalam ko, hindi ko kakainin nila itim na to. Tatlong hugas na. Isa pa. Isa pa, apat na hugas para mas malinis. Malinis na malinis. Papatuluin mo to. Okay. That's all. And then, ganyan. Ito naman po isasangkutsa pa natin. Malinis na malinis na. Hugasan ang kamay. Ayan. Ang susunod na hugasan natin ay yung ating in-order na isda. Oh, hindi pala malaki. Sabi ko dalawang malaking malaki. Pero hindi pala sobrang laki. Sa camera lang malaki. Ayan, hugasan nyo rin ang plastic bago nyo itapon nang hindi siya nangangamoy. Hugasan mabuti ang isda. Kaloob-looban. Ito, dalawa lang to ulam namin kasi minsan hindi naman sila kumakain ng isda. Ayan, apat na piraso lang.
Ayan. Tapos na natin hugasan ang isda. Ito naman, hugasan ang plastic. Hinuhugasan ko po kasi ang plastic para malinis. Hindi siya nangangamoy pag ating tinatapon. Ganun po dapat. Kaya pag kinuha ng basura, malinis, hindi siya mabaho. Okay? That's all for tonight. <laughs> Ayan na. Prito na natin ang ating isda. So, ayan, ayan. Ito ang gamit ko ay healthy canola oil. Ayan, hindi ito sponsor, ha. Yan ang gusto ko kasi mas healthy yan. Ayan, ang ating iluluto ay 4 na piraso lang. 4 pieces lang, 4 slice ng ating isda. Ayan. Ayan, nilagay na natin ang ating isda. Takpan natin. Then, wait natin siya maano, maluto. Ayan o. Pasensya na kayo sa aming lutuan. Kasi, hindi ko pa naayos yung isang lutuan namin.
Iwan tayo ng sibuyas. Habang tayo ay nagpiprito. Kasi nag-aadobo tayo ng scallop. Nahalo na kasi nagluluto ako. Tapos lagyan natin ng luya. Ang luya namin, oh, natubo na. <laughs> Tubo na. Kaso lang, ganyan lang. Lagyan natin ng luya kasi pampaalis ng lansa. Hugasan natin, ano natin, balatan mabuti kasi para makain. Kasi kinakain namin siya. Hugasan. Maliliit lang ang hiwa.
Pag naglagay kayo ng luya, nakikita nyo lang, ganda ng ng luya para nakakain siya. Isang nasa luto mo, makakain siya. Gamot po ang luya, lalo sa mga maga-maga. Sa mga inflammatory. Makakasakit ng tiyan. Ang luto natin dito ay ano lang, tuyo, adobo lang.
So, ayan na, nahugasan na natin. Ngayon, lalagyan natin ng ano, ng asin. Ayan, lagyan natin ng konting asin para pamprito natin to. Ito lang ang aming pananghalian. Ayan, lagyan ng konting asin. Pero ito, balak ko tong ano eh, i-slice pa natin. Aalisin ko yung itim-itim niya. Aalisin ko yung itim-itim, no? Di ba ayaw mo na yung itim? O maarte dyan. Kasi maarte yung anak ko. Ayaw niya ng itim-itim. Nak, ito di ba dati paborito niyo to ni ate? So, ayan. Ayan, haluin po natin. Paiigahan lang natin yan. Pakakatihan lang. Saka lalagyan natin yan ng rekado. Nakulo na, oh. Oh. Diba? Kulo na. Ito po ang ating adobo. Ayan. Nagmamantika, ang sarap. Adobong scallop or capiz.